Sa wakas, formal nang binigyan ng go-signal ng Vatican ang Medjugorje, kung saan sinasabing nagpakita at patuloy na nagpaparamdam ang mahal na Birhen hanggang sa kasalukuyan. Nagsimula ang nasabing aparisyon ng Queen of Peace sa Bosnia noong nineteen eighty-one sa anim na bisyonaryo. Tinatayang higit sa apatnapung milyon katao na ang bumisita sa Medjugorje upang manalangin at humingi ng pabor sa Ina ng Diyos. Matiyagang tinatahak ng mga deboto ang tinaguriang Apparition Mountain na punong-puno ng bato, dala ng iba't ibang kahilingan, karamihan ay may kaugnayan sa pagpapagaling. Dahil sa mga milagrong tinanggap, higit sa lahat sa di mabilang na pagbabalik loob at pagsisisi ng marami na nahipo ng pinagpalang lugar at sanhi na rin sa napakaraming naudyok na magpare, magmadre at mag-alay ng buhay sa Diyos. Dahil sa Medjugorje, nagsagawa ng samot-saring investigasyon ang simbahan sa higit sa dalawang dekada. Noong nakaraang linggo, matapos ang isinagawang pagtitipon sa Roma ukol sa mga benepisyong espiritual ng Medjugorje bilang paboritong pilgrimage site ng mga mananampalataya, binigyan sa wakas ng nihil obstat o positibong endorsement ng Santo Papa Francisco ang mapaghimalang lugar. Gayunpaman, patuloy ang investigasyon ng Dicastery for the Doctrine of Faith ukol sa otentisidad ng aparisyon ni Maria sa lugar. Hindi saklaw ng pahintulot ni Pope Francis ang deklarasyon na totoong nagpakita sa Medjugorje ang mahal na Birhen dahil sa ilang issue sa mga tinanggap na mensahe. Saad ng simbahan, with the approval of Pope Francis, the Dicastery recognizes the abundant and widespread fruits of Medjugorje on the faithful, which are so beautiful and positive. Ang nihil obstat na ipinagkaloob ng simbahan ay pahintulot lamang sa pamtuho kay Maria, Reyna ng Kapayapaan ng naturang lugar. Sentro ng mensahe ng mahal na Birhen ng Medjugorje ang pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos.
Binigyang diin ni Maria ang pang-araw-araw na panalangin, pag-aayuno, pagbabasa ng Biblia, pangumpisal, pagdalo sa Santa Misa at pagtanggap palagi ng banal na Eukaristiya upang makamit ang minimithing kapayapaan. Sa kasalukuyan, nasa ilalim na ng pamamahala at kontrol ng Vatican ang nasabing pilgrimage site. Binansagan din itong isang pontifical shrine at itinaguyod ang mga unang pagpapakita ng Reyna ng Kapayapaan bilang karapat-dapat sa paniniwala. Nawa patuloy na maging inspirasyon at sanhi ng biyaya ang Medjugorje sa lahat ng mananampalataya. Mabigyan na rin sana ng nihil obstat ng simbahan ang Mediatrix of All Grace ng Pilipinas, kahit na hindi pa tiyak na nagpakita nga ang Birhen sa Carmel of Lipa. Maria, Reyna ng Kapayapaan, ipanalangin mo kami.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. Ad te clamamus exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum.